So alright guys, uh, uh, ano, shout out everyone. So ma ang motor natin guys kanina, ayo, ma umandar siya tapos namamatay. Mamatay siya na, tapos yung ginawa natin, check natin yung E C U niya kung ano talaga problema. So may apps pa tayo dito, no, para makita yung ano yung problema sa E C U na Rusi. Alright, so ayan. Ito na siguro yung sinasabi nila guys na problema ni Rusi guys. So, tingnan nyo. Kahapon okay pa to ah. Hmm. Hmm. Ayaw na. Ayan, umandar siya. O pag hmm, patay. And then start natin yung E C U. Tiningnan natin. Tapos, ito na nga. Ah, uh, kasi malayo dito yung kasa ng Rusi. Kaya kailangan unahin natin, saka natin dalhin doon pag hindi na kaya. So, right, ayan, nakita ko na yung problema guys. Dito yung problema. Right? Yung, pero ano naman, parang nag-ground lang siya ba? <laughs> Hindi na paandar, putik kamay. So right, ito live data of the program display na tayo E C U sensor as uh, engine throttle. Ito guys, nag-ano nga ito nga yung problema oh. Yung program ng E C U natin. Pero ni-restart ko. Try ko ni-restart, alright. So, paandarin na natin. Ito. Naka-andar na to. Alright! So, umandar na guys. Yan lang yung problema pala guys. Alright, so may mahiwaga naman tayo dito ng ano, Asus, uh, Asus B sixteen. Na may apps po tayo guys, na pang E C U. Right, nahack po natin yung pang E C U ba? <laughs> So alright, ayan, umandar na siya. Pa. Ayan, sa mga nagtanong kung ano yung pag, uh, ginamit natin pakintab guys, ano. Uh, B B oil yung gamit natin guys. Hindi lang makintab, mabango pa yung motor natin. Pabata yung motor natin ba? Oh? Kahit rain or shine pa yan. Uh, one year na tong motor natin guys, ganun pa rin. Parang uh, kalalabas lang ng kasa, no? Ito yung version one na uh, Rusi Flash X, right? So, ayan, umandar na siya.
Oo nga, parang banyo.
Diyan lang ikabit guys, oh, dyan. May kakabitan dyan ng ano. Para makita talaga yung problema. Alright, pero ay, ay.
Tingnan ko nga kung nakakabit to.
I-remap na natin to siguro. I, ano nga? I, i-throttle mo, i-throttle. I-full throttle. Full. Full. Ah, remap na yan guys. <laughs> Wala na, finish na.
Kung totoo ba to?
Ang na. <laughs> Wala na. Wala na, finish na. Right.
Kaya, tignan ko nga kung
And <laughs>